Ayon kay Lee Min-ho, noon pa man ay gusto na niyang makatrabaho si Kathryn sa isang pelikula, dahil sa sobrang mabait nito at maganda, higit sa lahat, ay mahal si Kathryn Bernardo ng mga tao. Hindi naman lubos akalain ni Kathryn na ganoon ang isasagot ni Lee Min-ho. Sa isang katanungan naman kay Kathryn, kung ano ang kanyang nararamdaman na makatrabaho si Lee Min-ho, ayon naman kay Kathryn, ay matagal na niyang iniidolo si Lee Min-ho, at nagpapasalamat si Kathryn na siya ang napili bilang love team ni Lee Min-ho sa kanilang pelikula, kaya isang karangalan na makatrabaho ang kanyang iniidolo. Samantala, excited naman ang mga taga-suporta ni Lee Min-ho at Kathryn Bernardo, na may palabas ang kanilang kauna-unahang Korean drama. Ikaw, ano ang masasabi mo sa usaping ito?